Hello guys, ito yung pa-customize ng ating customer taga Liliw. Ito yung napapanood niya sa Facebook. Bali marunong naman ako dating gumawa talaga nito, pero yung kanya ibang design. Ito yung dati namin design na galing Quezon. Pangtabas para hindi masakit sa likod. Yan o, para hindi daw masakit ang sumakit ang kanyang likod sa pagtatabas. Medyo nakayuko lang siya ng konti. Relax lang. Nagkadumi na. <laughs> Idadaan ko sa kanya to ngayon eh. Naku, nabato. Patingin nga po ng pangbukid.